Ang mga ito po ay order po ito nila ni Sir at Ma'am na taga Occidentalmindoro at taga Pampanga. Ito naman na items na ito, order ito ni Sir na taga Occidentalmindoro. Itong San Miguel at Santiago de Galicia na medalyon. So simpleng medalyon lang ito. Tapos ko na madasalan at mabasbasan. Isusuot na lang niya palagi. Dadalhin palagi kahit saan man magpunta para mabilis mag-absorb sa katawan niya ang bisa nito. At meron kasama na panlagay sa wallet from protection ito, round protection. Pag sinabing round ay pangkalatang protection sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay. Kasama na rin protection sa lahat ng klaseng masamang kapangyarihan at mga bad spirits at iba pa. So ito ay isusuot niya palagi. Ito, pwede niya palitan ng tali kung gusto niya, pwede rin ganyan lang or lagyan ng chain na metal. So itong pang wallet, papalaminate niya ito para magamit sa pangmatagalang panahon at para hindi mapasok ng tubig sa loob. So yan siya, San Miguel. At ito naman kay ma'am na taga ipapadeliver ko ito sa Pampanga pero dadalhin ito sa ibang bansa. Kasi yung nag-order nito si ma'am na ay taga ibang bansa at papadala lang niya sa kanyang pinsan na pabalik doon sa ibang bansa, no? 10 elements na bracelet. Ito yung itsura ng ating bracelet na 10 elements. Yun. So, magtatanong, adjustable ba ito? So, naka-fix lang ang kanyang position. Naka-fix siya na ganyan, no? Sinukat ko yan sa aking wrist, dito sa kamay ko. At tapos nilagay ko siya ng allowance. So maliit lang naman yung kamay ko. So almost mag-fit ito sa lahat ng kamay ng adults, no? So mayroon siyang adjust ito. So pagpasok mo sa kamay mo, hihilain mo lang naman yan, eh. Yan, saka ipasok mo dito yung kamay mo. Tapos ang paglock naman, hihilain mo lang din ulit. So ikaw na bahala mag-a-adjust. Hila. Ganyan, hila. Tapos ikaw na bahala mag-adjust sa kamay mo. Yung hindi masyadong mahigpit at hindi masyadong maluwag. Yung komportable ka lang. So, sa pag-alaga naman ito ay paminsan-minsan pahiran mo ito ng virgin coconut oil o langis ng niyog para manatili siya makinis at maganda tingnan. So dalawa yan na order niya, dalawang 10 elements na bracelet. Meron pa dito.
So dalawang piraso ng 10 elements na bracelet. Dadalhin niya ito sa ibang bansa. Yan, bracelet. Dalawa. Tapos ito, Miraculous Bracelet. Itong Miraculous Bracelet na to, pansarili ko ito eh. Pero hindi ko na ginagamit kaya yun, binili niya. Ito yung bumibitak-bitak kapag merong mga nadidetect na mga bad spirits, no? Tapos bumabalik naman siya sa normal. So ito yung kadalasang bumibitak-bitak, oh. So yan, so pansarili ko ito dati, swerte niya at napasa kanya na yan na Miraculous Bracelet. Tapos ito naman, Dignum na Kwintas, Dignum Cruz na kwintas. So papahiran din minsan ng virgin coconut oil. Yung mga bracelet, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo, pwede lang dalhin sa kahit saan mang lugar. Pwede lang din na hindi basahin, aalisin kapag naliligo. At ito, order din niya na Santo Niño na medallion. So ito yung tsura nating Santo Niño, medium size yan. So mga nasa mga 2 inch yata to. Nasa 2 inches. Yan, Santo Niño. So lahat ito nabasbasan ko na at nadasalan. So isusuot na lang niya palagi yan. Tapos meron siyang kasama na special na panlagay sa wallet. So iba-iba ito na uri na panlagay sa wallet. Magagamit niya ito pang paswerte sa kanyang negosyo. Request kasi niya yan eh. Tsaka marami din siyang in-order kaya nilagyan ko ng ibang uri ng panlagay sa wallet. Tsaka itong singsing niya na size 9. So yung singsing natin, simpleng singsing lang ito na pamproteksyon at pang lucky charm sa business, no? Simple lang na singsing. So yung singsing natin ay simple lang. So ganito lang ang itsura niya. Yun. So simpleng singsing pero matibay naman to, magagamit to sa pangmatagalang panahon. Tsaka stainless steel, hindi siya nagra-rust. So pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo kahit sa dagat. So, size ito ay size 9, order niya size 9 kasi. So ganda, ganyan din. So ito yung singsing, no? Gaya sa akin na sinusuot ko pa rin, no? Ganyan ba? Simpleng singsing lang. So ito lahat yung kanyang in order sa taga Pampanga. Tapos yung iba naman ay kay sir. So 1, 2, 3, 4, mga 5 na piraso. So papadeliver ko na ito at magantay na lang sila ng delivery nito sa LBC Express Riders.